Kain na tayo, mga idol. Masarap ang pipino. Lalagyan ng paminta. Ito yung matinik eh. Burasi. Magtatabas-tabas na ako sa dragon fruit. Yung matataas na ang damo. Para pag dumating yung gamot ko, idadating ni Jojo, masarap lumakad mag-spray na gano'n. Pati yung mga sagingan ko, tatabasan ko na rin. Marami itong labong na niluto ko, mga idol. Sarap naman. Mainit-init pa eh. Kutsarain ko. Mainit-init. Excuse me po. Maanghang. Sorry po. Napasarap ang higop ko. Sorry, mga idol. <clears throat> Matagal ako bago nakapag-ulam ng labong. Matataas na yung iba.
Napudot. Oh, daming sili oh.
Tumataba na ako konti, ano mga idol. Wala, hindi na ako hirap eh. Madalas, yung tinrabaho ko na yan. Ang nag-develop lang, mga pala lang, batya. Huwag sanang mababagyo ang mga palay dito sa Nueva Ecija. Para maipakita ko na kung paano ko pabubungain ng makapal ang tanim ko. Masinsin ang tanim ko eh. At saka hindi ganong matulyapis. Alam nyo mga idol, yung iba binibilang nila yung kwan eh, araw kung kailan itatap dress. Ako hindi ko binibilang yung araw. Inaaktual ko doon sa katawan ng palay. Pagka bumilog na yung, habang lumalaki sa ngayon, malapad pa lang, malapad. Tapos nag-aanak-anak. Pagka nagsimula na pong bibilog, yung parang walis tingting, naglilihi na, doon ako nagtatap dress. Kapag kayong buntis na at may pumuputok na na bunga, sinisimulan ko na pong nag-i-spray. Gabi ako mag-spray.
Nakalabas lahat yung mga insekto. Never na nag-spray ako ng kwan, araw. Nauupahan din ako noon, araw. Eh, araw gusto nung kwan eh. May-ari eh. Pero ako gabi. Kahit saan nyo itanong, mas magandang mag-spray pag gabi. Nakalabas lahat yung mga insekto. Kapag ka araw at mahangin pa, nakabalot na dun sa dahon ng palay. Kahit ganyan ka ng ganyan, buhay pa rin yun. Nakatago na eh. Paggabi, labas lahat ng mga insekto. Lumala, gumagapang-gapang na ganyan. I-check mo ng maga, yung papasikat ang araw. Nakalutang sa tubig. Yung mga insekto ang kapal. Ganun po ang sekreto ko. Sekreto ko. Na, kasugpon ba tawag doon? Kasugpon ako dati ni Mama Remik Isidro eh. Doon sa may Pretil. Napaani ko yon, mahigit 90 kaban. Dito naman sa may sapa, 60 mahigit. Maraming nagulat ng mga matatanda. Maganda yung laman ng palay namin. Gabi ako nag-i-spray. Konti lang po yung dayami pag pinag-iik, pinatreser. Konti lang yung dayami, konti lang yung kuyagot, yung ipa, konti lang. Yung kinaban, mataas ang mga kinaban. Doon nga sa may pretel, sumakit ang pulso ng mga manggagapas eh. Dahil malaman yung palay namin nila Mama Remik.
Matinik talaga. Kahit sa halaman, mga gulay, maganda rin po mag-spray sa papagabi, palabas na yung mga insekto. Ang pagpapaganda naman ng pagpapaganda ng palay, walang pagkakaiba naman sa mga gulay. Asikasuhin lang mabuti. Ano? Humaba na yata ang oras. Ayan. Kasarap kumain eh. 14 minutes mahigit. Thank you for watching.